Okay, good morning, good morning, good morning. Ayan, oh. Oh. Aming sakayan ni Missus oh. Ito. Hmm. Ayan, oh. Ang akin bike, ang kanya yung e-bike, yun, oh, e-bike. Oh. Nandito kami ngayon sa Gulayan, maaga pa. six thirty pa, nandito na kami. Ayan, oh. Talagang hanap buhay ng ayos. Oh, ito ang ating update sa ating sili, siling Taiwan. Hmm. Ganda, oh. Ilang plat yan? one, two, three, four, five, six, seven, eight. Mas, meron pa doon. Mga lima pa yata yun. Di trese. Mangunguha kami ng dynamite dito ngayon at uh, ito ang update sa ating talungan. Hmm. Ayan. Okay, ha? Ay, pagbibigyan namin dito sa aming talungan. O yan, oh. Inikot na ni Missus yun. Si Missus oh. Ah, hanapin mo si Missus oh. Mama, kaway-kaway dyan, Mama. Kaway-kaway. Kaway-kaway, Mama. Uy. Kaway-kaway. Oh, yan. Ah, siya. Papunta sa kanyang talungan. Ah, papunta sa kanyang kubo. Yan, oh. Oh. Ating subaybayan si Commander yan, oh. Okay, ah. Yun, nandun siya, oh. Yun, oh, papasok na, oh. Hmm. Sige, ha? Ingat kayo. Ito, manguha kami ng dynamite. Hmm, may mga bantay kami dyan, oh. So, yan, oh. Hmm. Talong, dynamite, ang sili, oh. Ang haba, kaganda, oh. Ay, oh. Wow! Ang ganda ng sili, oh. Ang haba. Ipili namin yung mismong pang dynamite. Manguha kami. Hmm. Sige. Nako! Ano nangyari din eh? Pinagpuyo siya ng aso. Pinaglabanan na rin sigurado. Ay, oh. Oh, bali-bali. Hmm. Yan, ang palayan, oh. Update natin sa palayan. Hmm. Ano, mama? Oh, ano kaya nangyari din eh? Pinaglabanan ng mga aso. Ay? Tamo. Pinaglabanan ko, ano? Oh, oh. Ay? Pinaglabanan ng mga aso diyan. Nako. Oh. Okay, ha? Okay, ang ating palayan. Ang gaganda, ganda, oh. Oh, wala kayong makikitang supang. Ha? Hmm. Nagsi, nagpa, ano si Missus nagpausok. Usok lang yan, ha? Usok, ha? Hindi, hindi bawal kasi yan, ha? Pero hindi, pausok lang si Missus Hmm.
Parang gulok.
Hmm.
Gulok.
Eh, hindi pa nakakuha ng aking bag.
Ala, ari la, ang inaalis ko lang ay aring gulok mismo.
Ay. Hmm. Oh. Okay, ha? Sino kang iyong <laughs> Hmm.
Ang
Okay. Ilalagay ko rin bag natin din eh.
Oo, nandito.
Hmm, sige.
At manguha ng sili.
Umawa tayo sili, oh. Ayan, oh.
Ang puro naman ang gulok na rin ko.
Ikaw kay pahas.
Wala sinabi daw sa aking ano eh.
Mm. Kawawa naman yung dalawa. Ayan, tulugan ng dalawa, oh. Nilamig na. Sa ilalim. Hmm. Ang aking gulayan ni talagang ayan. Hmm. Tatanim kami ng patula. May binhi kami ng patula, oh. Pahihinugin pa lang namin. Ayan, oh. Binhi ng patula. Pahihinugin. Tatanimin namin. May balag ito. May balag. Eh, medyo mahal-mahal din naman ang patula. Kahit pa paano. Hmm. Aha. Sa Martes. Anihan na ng kamatis. Martes. Yan ang aming kamatis. Ay, talong, oh. Sana makabawi-bawi sa kamatis. Ito, one, two, three, four, five, six. Plus thirteen. Ang dami, nineteen plat. Oh, nineteen plat yan, ha. Puro siling Taiwan. Ito ang sunod. Dito, tatanim namin dito ay yang ah uh, uh, ano nga yung pinatanim ko. Kalimutan ko na kung ano yung pinatanim ko dito. Pero ito, kalimutan ko. Mama, ano tatanim natin din eh?
Pipino.
Pipino.
Lalagyan ng balag.
Pipino, lalagyan namin ng balag ito. Kasi yung pipino namin doon, walang balag. Ano? Ngayon, ito lalagyan namin ng balag. Para magandang tingnan. Maganda ang pipino. Maganda ang variety ng pipino. Yung kutis niya, kutis pipino talaga. <laughs> Ay, nako. Ayan oh. Ang ating talong ha. Oh. Next, ano, next, uh, sa Biyernes, puputi na kami. Hmm? Okay na okay na yan, oh. Yung kalabasa natin doon, magtatanim tayo din ng kalabasa sa isang are, tapos magtatanim tayo dyan ng pipino uli. Dahil kailangan natin ng pipino juice. Yan ang ating produktong ipinopromote. Pipino juice, ha? At inyong bantayan ang aming pangunguha ng kamatis. Nako! Makikita ninyo kung siguro kung ilang tonelada. Baka kung isang tonelada meron itong bunga nitong aking kamatis. Okay, ang gaganda ng variety ng kamatis ko. Lalaki. May big, may small, may medium. Ah, big, ah, large, small, medium. Tatlong klase yan. Ang kamatis. Okay, pag namitas, namunga yan. Ganda oh, ganda dito. Matutuwa ka. Yung mga gusto mga YouTuber na gusto pumarito sa akin. Yung mga kaibigan natin dyan. O sino man may gusto, yan si Missus oh. Pumarito sa akin, mag-P M lang. Tawagan niyo ako at pupunta, pagsasama ko kayo dito. Ay, si Missus oh. Hmm.
Ako, sipag nito. Ito yung misis na sinasabi ko sa inyo. Kahit edukada, ayan, ang kanyang pagiging ano niya. Oh, nandito yan. Oh, kasama ko. Kasama ko sa buhay. Kasama ko sa hirap at ginhawa. Ha, yan ang misis. Kaya kung kayo mag-aasawa, ay pipili kayo ng kagaya niya. Yung maayos. Oh, hindi naman sinasabi kong lahat ay maayos eh. Ibig sabihin, pipili kayo ng kagaya niya na pwede sa mahirap na trabaho, pwede sa maalam. Pero siya naman, hindi ko pinagtatrabaho. Siya lang ang may gusto. Siya may gusto. Ano? Hindi yung sabihin sa kanya, oh mama, ikaw magtrabaho ka. No. Siya may gusto ng kanyang buhay na ganyan. Oh, siya nagpatanim niyan. Siya nakaisip lahat niyan. Oh, lahat yan. Maggulayan. Nung makakuha na kanyang ang aming piggery, humina ang baboy, nagka, nagkaroon ng A S F, ayan ang kanyang ginawa. Ginawa niyang project. Talungan, ah, gulayan. Ha? Ngayon, ngayon, tuloy pa rin ang benta namin ng page. Oh. Oh, tuloy. Oh, yan si Missus Oh. Oh. Papausok. Talaga yung mahilig sa pausok. Mm-hmm. Mahilig yan sa pausok sa halamanan. Oo. Ayan, oh. Hmm. Tuloy, yung ligaya, oh. Yan si Missus Ha? Ano, mama, ano, ha? I love you, mama.
Morning!
Oh, kaway, kaway.
I love you!
Dirin. Oh, dirin ka. Oh, kaway, kaway, mama.
Hello! Good morning! Dito po ang inyong kamami!
Ayan, oh. Oh, promotion, promoter ko yan. Sa kanyang gulayan.
Yeah. Tayo po ay ah, stop muna sa <clears throat> ating pipino, juice at pinalalaki pa po.
Pigire. Ah, pipino. Yon.
Pina-harvest ko muna po lahat ng sabay-sabay. At ngayon po ay ganito na kalalaki.
Hmm.
Yan.
Hmm, kita nyo?
Para sila po ay sabay-sabay.
Okay.
Thank you!
Okay. Salamat, mama. I love you, mama.
God bless! Thank you, Lord!
Oh. Okay, panoorin po niyo si mama sa kanyang ano, ano, sa kanyang F B.
Kanyang kamami!
Sa kamami, may F B page po siya. Sa kanya po kayo mag-P M. Dahil ako po ay walang F B page. No, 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 joke lang, meron ako. Yan, may sulat yan, ha. May sulat yan na no trespassing, ha. Ayan, oh, no trespassing. Oh, private property. Ano? Hindi siya nakakaintindi. Sana naman, eh, huwag ninyo pasukin basta-basta. Magsabi lang kayo, bibigyan ko kayo. Pagbibigyan namin kayo ng gulayin dito. May tao kami dito araw at gabi. Hmm, araw at gabi. Pagbibigyan ko kayo. Ano? O, see, oh. Okay. Ha?
Hmm.
At wala tayong mangyayari.
Okay, ayan. Ako yung pinangunguha na daw ng sili. Sabi ni Mama, oh.
Ito, nakakuha na ng pipino at may order.
Hmm. Ha?
Yan, o, tingnan nyo po.
Oh, may order, oh.
Ang aming pipino.
Pipino, oh. Oh, ganda, oh. Ganda, Mama, oh. Kasing ganda ng kutis ng may-ari ang pipino.
Hi!
<laughs> Okay! Yan, oh, magandang tanghali, magandang tanghali po sa inyong lahat. At talaga tayo kundi magluto ngayon dito sa ating kubot. No, ino, inabot tayo ng ulan. Ngayon ay tayo magpapatigil ng pagpapapitas. Dapat araw ng ating papitas ngayon ay patigil tayo dahil maulan. Hindi pwedeng magpitas ang ating mga tao ngayon. At mababasa. Mababasa ang mga gulayin. Eh, hindi maganda yon. Okay. Tingnan naman nyo, oh, maulan. Makulimlim ang panahon ay talagang kuwan, oh. Kaya kahit pa paano, nakapitas naman ng kaunti. Ayan, oh. May sili. May talong. Ayun, oh. Ang aking isang kat nagtatrabaho yun doon, oh, si Tano. Napakasipag din magtrabaho ng bata na yun, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Tuloy ang trabaho niya. Okay, ha? Ayan. Ito update lang tayo ngayon. Update, update, mga kaibigan. Ito talagang wala tayong magagawa. Wala niyan. Tayo nagluluto ng pananghalian. Alas diyes trenta na. Kinakailangan natin magluto ng pananghalian. Ano, ganito lang ang buhay namin sa kubo. Ayan, oh, buong aming kubo. Hindi pa maayos. Ito, may bigas kaming kaunti. Yan, kakaunti na aming bigas. Bibili pa. Ito mga reject na talong naman. Reject yan. Pinamimigay ko yan sa mga taong nangangailangan. Diyan may hindi reject. Kaya sinabing reject, may tama lang isa. May tusok na isa. Na isang ano, reject yung tawag doon. Kasi hindi pwede ibenta mo yon. Okay, ha? Yan ang ating palayan. Update, update lang tayo. At medyo malapit nang dumilaw. Malapit na. Okay, ha? Hmm. Nandiyan si Bustano. May asin ka dito? May asin? Asin? Habang tayo nagkukapiprito, ah, mag ano, mag piprito. Ah, ah, ay tayo wala asin. Ay, lintikan tayo. Ha? Wala asin. Ako siya na kumain ng wala asin. Hala. <laughs> Sige. Eh, kayo. Okay, ha? Update lang muna tayo. Ngayong umaga, okay. Para naman may mapanood kayo. Okay, bye-bye, ha? Bye-bye. Ang kamatis natin, di pwedeng kot na ulan. Bye-bye.